Viva Paiba kay Kili! In this video naman, isi-share ko sa inyo saan nga bang website makakahanap ng mga agency na pwedeng applyan ng work papunta dito sa Finland, no? Pag galing ka sa Pilipinas. Pag galing ka naman sa ibang bansa, gusto mag cross country, meron din naman ako mga alam ng mga agency or website na pwede nating i-search para makapag-apply kayo dito sa Finland, no? So disclaimer lang, itong mga aking sasabihin at itong video na to is base lang sa aking experience. At be careful lang din, syempre, pag nakahanap na kayo ng mga agency, make sure natin na yung agency na yon is legit talaga. At uh, okay naman yung mga page nila bago natin applyan. At itong papunta ng Finland sa mga agency, sorry kasi yung sa isang video ko, uh, nasabi ko kasi doon kung processing fee or airplane ticket yung binayaran ko. Actually, airplane ticket yung binayaran ko at ang mga agency sa Pilipinas ay hindi humingi ng placement fee or processing fee. Pero gagastos pa rin kayo kasi nga about sa mga medical. Meron namang mga agency na uh, sagot na rin yung airplane ticket, yung, yung visa talaga yan, sagot ng agents, ng employer dito sa Finland. Pero yung mga airplane ticket, meron na kayo yung magsho-shoulder, meron naman na uh, yung company, yung employer magsho-shoulder, tapos maybe salary deduction ang gagawin para babayaran nyo yun, or depende na lang sa arrangement ng employer nyo pag na-hire kayo dito sa Finland, no? So, ang gagawin natin para magkaroon tayo ng visual is maghahanap tayo, ay itatry ko na i-screen record kung saan nga ba tayo nag-apply, no? So, unang-una, punta muna sa Google and then search. Ang search natin is Department of Migrant Workers or D M W dot gov dot P H. And then press natin yan. Tapos pag naka punta tayo sa website mismo, i-search, pumunta tayo, hanapin natin yung approved job orders. Then, then click. So lalabas na dyan, ayan, job, approved job orders. And then, nakalagay, verify with the agency if the job order is still active or not. And then, nakalagay din is license status of recruitment agency as of. Ayun, makikita nyo yung date and then yung time. Tapos nakalagay doon, update every two hours. So, pipiliin natin hindi yung job site. Pipiliin natin yung position para mas madali. So, about sa cleaner, lalagay muna natin cleaner.
And then search. So, lalabas dyan yung mga agency katulad nito. Job site, Saudi Arabia. Position, worker cleaner. Yung agency niya, Global Professional Resources, Resources Philippine, in, ewan ko kung ano yan. And then, uh, ilan yung kailangan? Apat. Yan po, dyan nyo pumahanap. May mga nakita ako sa cleaner na, uh, ano ba tawag dito? Sa cleaner na, sa cleaner na tinype ko, wala pa ako nakitang Finland. Ito, meron Hungary. Public, spa public area, cleaner. Andyan yung agency, Magsaysay. Tapos isa lang hinahanap niya. Meron Palau, cleaner. Meron din New Zealand. New Zealand, ang agency niya, Al Aqsa International Manpower Service. Dalawa yung hinahanap. Dito nyo makikita, ayan, New Zealand, New Zealand, Kuwait, Croatia. Ito, Room Attendant Croatia, Venture Management System Incorporation. Croatia, Hungary, Room Attendant, Macau, Ecuador, Guinea, Guinea. Ano ba yun? <laughs> Ayan. Bulgaria. Tapos, ayan, Maldives, meron din. Dalawa. Croatia. Sa Finland, wala pa ako nakikita dito. Siguro kasi, baka, dito sa D M W, ah, na naka-post na cleaner. Ayan, basta i-search nyo na lang, nandyan lahat ng information about sa agency, ilan yung kukunin nila, anong bansa. Ayan, merong mga, uh, kayo na lang din, mag, mag-scroll-scroll. Tapos, kapag meron na kayo napiling bansa at agency, ngayon, ang gagawin nyo, ganito muna rin. Diba? May cleaner. Meron pang isang, uh, tawag sa mga cleaner dito or sa agency dyan sa Pilipinas. Balik tayo ulit. Ag-, uh, agency. Position, utility naman. Utility. And then, search. So, lalabas dyan, meron dyan Hungary, worker utility, se-, mag, ano ba to? Star Jobs. seventeen yung kailangan nila. Ito, Finland, may nakita ko. Work, worker utility. Yung agency niya is Eddie Staff Builders International. Zero yung nakalagay, pero panoorin nyo yung video na to. Ito, na kinausap ni Miss Kai in Finland, yung pinaka-staff talaga or manager or Si Sir Don, na pinaliwanag niya talaga, panoorin yung interview na yon. Sobrang ganda ng interview nila. So, doon kayo magkaka-idea. So, ito, Eddie Staff Builders International. Ayan, merong Hungary. So, pag nakahanap na kayo dito sa D M W, kunyari, may, eto, may United States pa nga, oh, New Zealand. So, pag may nakahanap na kayo, search nyo yung, uh, agency na yon sa Google ulit, sa Google search. So, check natin yung Eddie Staff Builders. So, Eddie Staff Builders, okay na siya. Andyan naman yung address. Tapos, pwede nyo siyang hanapin sa Facebook. Ayan, meron naman silang Facebook. At makikita nyo naman na yung Facebook nila na nakalagay dyan is legit kasi five hundred seventy-three thousand likes, six thousand, six hundred forty-six thousand followers. Tapos may mga nakalagay dyan kung ano yung mga hiring nila, di ba? Tapos, yung agency ko naman, yung sa akin, kasi kahit wala pa siya sa D M W, i-check nyo na rin. I-check nyo or mag-inquire kayo or magpasa kayo ng resume. Yung agency ko is yung Top Makes International Manpower Services. So, kaka-check ko lang talaga rin nito eh, no? So, yan, lumabas na yung, meron din silang Facebook page. So, hanapin nyo na lang at i-check nyo na kung legit talaga. Baka kasi may mga nagpapanggap dyan, di ba? Tapos hingan kayo ng pera. Ah, uh, yun, baka may scam tayo. So, be careful na lang din at make sure na legit talaga sila. At marami naman kaming ginawa ng vlog about sa mga agency dito na no placement fee, no processing fee. Ang parang pinakababayaran nyo lang din yung medical nyo, yung airplane ticket, or baka yung ibang agency, ganun nga yung arrangement na, uh, yung airplane ticket, uh, pwedeng gawing salary deduction or free talaga, hindi natin alam, kaya mag-inquire na lang kayo. So, eto na, nandito na tayo sa may website ng TopMake. May nakita ko, housekeeping attendant. Meron dito assistant nurse, caregiver, chef. Itong housekeeping attendant, nakalagay din dito. Housekeeping attendant work in Finland, private homes and elderly care facilities, providing housekeeping service with salary. Ayan na yung nakalagay din salary. Tapos yung mga qualification na dito sa agency na to, ha, kasi iba-iba yung mga qualification na kinukuha ng mga agency. Kaya uh, try nyo na lang din mag-inquire. Pero dito sa TopMake, ang nakalagay, uh, B S H R M graduate with at least two years work experience with valid driver's license. Yan yung ina-, sinasabi ko palagi kasi kailangan, pag cleaner dito, kailangan mo talaga ng driver's license. Uh, advantage, advantage na may driver's license ka.
Tapos, valid housekeeping N T, N C two issued by TESDA. And then, yung mga kailangan mong isubmit pag mag-apply ka is yung C V. Kaya ayusin nyo na yung C V nyo. Tapos, college diploma, O T R, yung Official Transcript of Records, Housekeeping Training Certificate or Housekeeping N C two Work and other training certificate related to the housekeeping, to housekeeping. A copy of valid passport. Siyempre, kailangan nyo na passport. Paano kayo pupunta ng Finland pag wala kayong passport, di ba? Dapat wag yung may, wag yung may expired na yung passport nyo. Kung may expired na, make sure na okay, uh, i-renew na yon. So, yun yung dalawang agency na alam ko na talaga nagpapapunta dito. At i-check nyo na lang din yung mga agency pa na iba sa ibang mga vlogger din. Tapos, i-try nyo search kung meron nga ba silang housekeeping or cleaner or utility na, uh, hiring. So, yun. Meron tayo siguro idea about paano mag-apply pag nasa Pilipinas ka. So, next naman is pag cross-country ka. So, isa sa mga, yung agency ko muna, no, ang gagawin, yung counterpart ng Topmate dito sa Finland is yung, uh, Silk Road. Silk Road Workforce Management. So, meron din dyan puro mga nurse galing Hong Kong. Yung mga kasabayan ko dati, mga taga Middle East, uh, mga cleaner din napunta dito. So, i-search nyo na lang yung itong Silk Road Workforce Management. Kayo na rin yung mag, uh, tawag dito, kayo na lang din yung mag-explore about sa website nila. And then, susunod naman is yung Barona. Barona dot fi o Piste Fi. So, ayan din, makikita nyo dyan, company, tapos kung saan yung gusto nyong city dito, di ba? Or lagay natin, Helsinki. Enter task, cleaner. Tas job show. Search, check natin ha. Ah, dapat may ano pala kayo. Wala akong ano dito sa Barona eh. Pero kayo na lang din mag, ayan, mag-create kayo. Tapos makikita na naman dyan lalabas. Tapos isa sa mga website na nakita ko rin dito na palagi kong tinitignan pag gusto ko maghanap ng part-time is Jobly Pistefi Cleaner. Try na lang natin Helsinki para makita natin kung meron nga bang mga work talaga na cleaner. So, ang nakalagay dito, forty-six job cleaner Helsinki. Ayan, lalabas na sila dyan yung mga hiring, yung mga Company. Ayan, kung anong type ng cleaner. Kasi nga, di ba, ito yung video kong to, ito yung sinasabi ko na iba-ibang klaseng type ng cleaner dito sa Finland, di ba? So, nandyan na lalabas. Or kung meron pa kayo is yung, uh, soul dot fi. Ayan, lalabas na rin yan. Kayo na lang din mag-explore or do dunitori dot fi. Lagyan natin Helsinki. Ayan, i-search nyo na lang din yung mga nakalagay dyan at kayo na lang mag-explore. Kasi hindi ko rin naman kayang isa-isahin. Ito rin, meron din tayong L N T. Ayan, L N T, I S Palvelut. Uh, meron pa dito yung isa pa, Amico. Yan po. So yun po yung mga job opening na pwede nyong applyan dito, no. So hopefully nakatulong tong video na to at nagkaroon kayo ng idea mismo kung saan talaga mismo pwedeng mag-apply. At syempre hindi ko rin naman pwede isa-isahin. I-try nyo na rin i-search isa-isa, kayo na mag-explore kung saan nga ba pwede mag-apply dito sa Finland, no. So uh, masabi ko lang sa inyo na ihanda nyo yung mga dapat na requirements para pag mag-apply na kayo, uh, isang pasahan na lang, di ba? Tsaka siguro yung mga, hindi nagtataka rin kasi ako bakit sa D M W wala pa masyadong mga nakapost doon na hiring or agency sa Finland. Siguro inaayos pa nila yung mga papers, mga documents ng mga agency kasi nga syempre kailangan na legit talaga yung agency na applyan nyo papunta dito. So ibang mga vloggers din na gumagawa ng mga videos about sa Finland, paano mag-apply dito, ano nga ba yung mga buhay namin dito, paano kami nakarating sa Finland, ano yung mga pinagdaanan namin. So supportahan din natin yung mga ibang vloggers na yon. And ang gusto lang din naman namin na makatulong kami sa inyo kung ano nga ba yung mga nangyayari dito sa Finland, no? So iba-ibang experience, iba-ibang mga vloggers, iba-ibang work, pero pagduktong-duktongin nyo na lang din yung mga story namin, no? Kayo na lang din mag, uh, check about sa mga, mga videos namin, no? So you know, hopefully maka, makakuha na kayo mga agency nyo at makapag-apply na kayo dito sa Finland. At make sure na pag-applyan nyo is legit para iwas din sa scam, no? So, yun na lang guys. Dito ko natatapusin ang aking video. Thank you sa mga subscriber ko, old and new subscriber, na patuloy na sumusuporta sa akin, no? So, Galingan nyo sa pag-apply at sa pag-aaral ng Finnish language. So, see you on the next video. Nähdään, moi moi!